So sa video ito, eh, i-review natin yung isang bago sa Play Store na online lending app, no? Pero bago ang lahat, eh, maglalambing ako sa inyo na paki-subscribe po ang aking channel sa Sir Johnny 2.0. Paki-like na rin po kung natulungan kayo at nagustuhan niyo ang video ito. Paki-share nyo na rin, tapos hit nyo yung notification bell para updated po kayo sa mga OLA reviews na ginagawa natin dito sa ating channel. Okay? So sinubukan natin ngayon kung legit ba tong si Daloy Cash. Okay, sinilip ko siya sa SEC. Ay, hindi ko siya nakita sa list of recorded online lending platform. Okay? Linawin ko lang ha. Wala siya doon. Tapos, so sinubukan ko po siya. I downloaded it, then install, and then I try to apply. Ito nga, sinimulan na natin pasukin at sisilipin para sa inyo kung okay ba talaga to o hindi. And then, pagbukas, permission authorization, marami siyang kukunin mga impormasyon sa inyong cellphone at sa inyong mga nilalaman ng inyong mga phone. So, I agree na lang. Sige, pagbigay para masilip lang natin. Then, ayan, then hello, welcome to Daloy Cash. Okay, the number, tapos verification code para mapasok tayo, makapag-login. Then, ito po yung sumunod, loan amount that I can receive sa kanilang offer is 2,000 hanggang 30,000 pesos po, na meron daw 150 days repayment term at meron daw po siyang 0.5% annual average. Wow! Talaga ba? <laughs> So, yun nga, pasok tayo. Personal info, syempre, pinaka-importante sa kanila. Then, the marital status, the education, the children, of na number of children, time of residence, type of residence, how many banks account do you. Then, syempre, yung address natin, lagyan natin dyan kung taga saan tayo, yung province na yun, lagyan nyo lang kung taga Metro Manila kayo, o kung saan probinsya kayo, then put nyo lang doon, i-click nyo lang. And then, after that, the work info, industry type, work type, monthly income, yun po. Then, the company address, the company name, the email, and the company phone. Now, which is, ang ginawa ko dito sa company, medyo may problema kasi nga, wala siya sa list na recorded online lending platform ng SEC, ay nilagay ko ay unemployed, o ibig sabihin, walang trabaho. Kaya, pero syempre, ginamit ko yung pagiging work from home dito sa ating YouTube. Kahit paano may income tayo. So, nilagay ko siya, unemployed, pero may sahod tayo kasi kailangan pa rin niyang mag-access o makakuha ng contact number ng company. Kaya hindi ko in-update yun sa kanila. Basta kasi meron akong kumpanya pinapasukan pero hindi ko binigay. Dahil ayaw niya talagang tumuloy o mag-proceed kapag hindi mo nilagyan ng email address ng company mo at ng company phone. Okay? Yun ang po lilinawin ko. Kaya medyo maging aware kayo sa pagbibigay ng mga contact infos ninyo kung okay ba talagang ibigay sa kanila itong sa mga ganitong klase ng OLA. Yung mga company numbers natin, mga company information. Okay? Ingat kayo. Pero nilagay ko rito is yung company name is, dahil nga nilagay ko unemployed, tapos yung company phone, syempre yung number natin na ginagamit. Okay?
And then the contact info, tatlo po yan na kailangan nila na didiretso naman sa ating phone contacts. Tapos, hindi na kailangan i-manual. Kumbaga parang pag pindot mo, okay, check mo lang, check, lagay mo yung parents mo, kapatid mo, kaibigan mo, ganun. And then sumunod yung card type, yung kumbaga yung ID na gagamitin natin. Takpan ko lang yung picture ko dyan. Okay. Ayan, please upload a take a photo, call of your ID. Yung ginamit ko po is the UMID. Then, after that, susunod na po yung face authentication. Siyempre, yung kailangan nila na face recognition, yung pag-blink-blink, pag-nganga ng bibig, yung mga ganon, di ba? Okay, then, proceed na tayo. After that, hihingi na po nila yung ating mga e-wallet o mga bank accounts na pwede nilang padalhan ng kanilang pera na ibibigay sa atin na loan, okay? Then, binigay natin syempre is the GCash. Then, binigay ko yung number, ayan, please enter. Tapos, wala na ako nilagay na iba pang mga e-wallet. Yun lang po. Yung dating ginagamit, still same scenario, GCash lang po ang ginagamit ko. And then, ito po, sumunod, loan confirm. Ang nakalagay po sa loan amount na pwedeng ibigay daw sa akin at ipahiram ay 2,000 hanggang 3,000, 30,000 pesos. Okay? Yung loan term daw po niya is 150 days with the interest of 0.5%. Ang repayment amount kung 2,000 daw is makukuha lang ay 2,010 pesos ang magiging tubo niya. Sana all, 2,010. Sigurado ba yan? And then the withdrawal, syempre, yung GCash natin. Then after that, humihingi siya ng parang support by giving us 5 star. Kumbaga, pipindutin mo yan para magkaroon siya ng mga 5 star ratings doon sa Play Store, okay? Kaya pala mataas ang ratings nito ni Daloy Cash. Baka binibigay niya 5 star. Ako hindi, hindi ko siya pinindot. In-X ko siya, no? Dumiretso ako sa proceedings. And then, ito po yung sumunod niya after that, magbigay ka ron ng 5 star rating sa kanila, under review. O kaya, under, ibig sabihin, under evaluation, under process, pag-aaralan pa nila kung magkano yung makukuha ko na pera o kung approve ba ako o hindi. Your application is under review. Keep your phone on to avoid missing your loan. Okay? Missing your loan, ha? Ibig sabihin, pag hindi sila nakakontak sa akin, hindi ako matext o hindi ako matawagan, ay maaaring ma-reject ako. Pero nakakagulat na balita, mga kajani. After ng ilang minuto, may dumating sa akin galing sa Daloy Cash na 640 pesos already sent to you. Nang hindi pinapakita sa akin yung bracket o repayment details, bakit ako nakatanggap ng 640 pesos? Diba? Medyo auto-disburse. Yan, sinasabi siyang auto-disburse. Walang ipinakitang repayment details. Basta nagpadala na lang, ayan, may ebidensya tayo dyan.
And then, nagulat ako pagbukas ko ng apps, I check it out na ang babayaran ko sa kanya is 1,070 na. Nang ilang araw, June 14. Samantalang kinuha ko ang loan na ito ay Sabado rin. Sabado ko na sinubukan, Sabado rin babalik. Na which is, hindi siya 7 days. 6 days. Kita nyo yun? Samantalang, mas okay pa nga si Quickla. 7 days talaga ang usapan nito, 6 days. Ang tindi, di ba? Tapos basta na lang pinadalhan, kailangan ibalik ko raw na 1,070, yung 640. Ano kayo, hilo? O ibabalik ko yung 640. Ganun lang nalalabanan dyan. At pwede kong i-report to sa SEC. I will file a complaint, proper complaint sa SEC. Mag-message ako sa kanila. I will report this, mga ganitong klase ng OLA, na ingatan nyo at huwag nyong subukan na lang. Kasi kung auto-disburse, sigurado. Tapos wala pa sa SEC list of recorded online lending platform. Eh, baka mamaya ma-stress lang kayo, di ba? Mamaya, sigurado mga harass or something na baka mamaya kung ano man yung gawin nila. Kagaya nung isa kong report sa PAOK na which is under investigation na siya ngayon. Okay. Kaya ito, mag-ingat kayo dito kay Daloy Cash. Wala siya sa list ng SEC registered online lending platform. So yun, auto-disburse po siya. Ingat po sa mga ganitong klase ng mga OLA na lumalaganap sa Play Store. So sana nakatulong ang video ko ito sa inyo. At paki-follow na lang po o paki-subscribe ang aking Sir Johnny 2.0. Paki-like, share at hit nyo yung notification bell para updated po kayo sa mga OLA reviews natin dito sa ating channel. Marami pong salamat.